Guys, so andito ako ngayon. Maglagang, ano kami, lagkit na mais. Lalagain po namin to. Ang daming nakasampay, guys, kasi sampayan to talaga ng damit dito. Pahingaan namin. <laughs> Yan yung dalawa kong ate. Naglilinis ng kaldero na malaki kasi lalagyan dito. Ayan. Mais po kayo dyan. Mais. Ayan. Galing po yan sa sakan, sa bukid. Dala ng kuya ko. So, doon kami, ano, luto. <laughs> Ito yung lutuan namin. Yan. <laughs> Dito magluto. <laughs> Inaantay pa yung kaldero. Ayan, oh. Naghahakot na ng kahoy. Ayan, tubig. <laughs> So, antayin natin yung kaldero nila ilagay. Ayan na po, nilalagay ni ate ko sa kaldero. <laughs> Madami kasi kami, kaya ayan. Isang plastic na malaki. Ayan guys, dali natin doon. Hindi na. Dali namin doon. Oh. Yuhu. Nakasiga na, nakasiga na ng... Ano, day? Ayos ka lang? Butang na diwa. Butangan tubig. Yan. Kasya ba? Tubig. Yan na. Oh. Alright. Ayan guys. Okay na yan. Ang dami ng tubig. Ayan. Takipan natin, guys. Ayan guys. Ayusin natin kasi yung apoy wala dito sa kabila, oh. Oh. Kaya ano natin lipat yung iba. Naku, mahangin. Tingnan nyo guys, naulan kasi. Kaya ayan, nilagyan ko ng yero sa taas para hindi mamatay yung apoy. Maluto na yan. <laughs> Lagyan ng asin, guys. <laughs> Mainit. Yan, asin. Malapit na maluto po. Cover. Oo. Cover.
Yan guys. Oo. Oh, wala nang tubig. Luto na yan. Pag ganyan. So, aahunin na yan. Tanggalin dyan. Ew. Yan guys. Anuhin na natin. Ang dami oh. Sinong may gusto? Mais. Mais po kayo dyan. Ah. Ito na po yan. Lagay natin dyan.
Kung ano na ito,
Punuan? Punuin daw, sabi ng ate ko. Sandak. Punta ako doon sa bahay. Ate doon. Nanonood sila ng TV. <laughs> Naulan pati dito. <laughs> Ah, ulan. Eh, pasok tayo sa bahay. Nanonood sila ng TV, oh. Oh. Hey, mais nyo. Oh, nanonood ng mga TV. Yan na. Ayan kaya ano. Ayan guys, oh, kain tayo. Yan, oh. Kumuha ako ulit. Kasi madami sila doon sa bahay. Madami pa dito tira. Kain po tayo. Sarap. Hi guys. Kain muna ako. <laughs>